Alam mo ba na diretsahang sinagot nina Alden Richards at Kathryn Bernardo ang tanong kung gaano na sila ka-close sa isa't isa? Ngunit kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification button para updated ka sa aking mga bagong videos. Ayun na nga, sabay nilang sinagot ang tanong na kung gaano na sila ka-close sa isa't isa. Sagot naman ni Tisoy, 100% at si Kathryn naman ay 87% at nagtawanan sila pagkatapos nilang nalaman na hindi magkatugma ang kanilang mga sagot. At dito tinanong ni Kathryn si Alden na kung totoong 100% na sila ka-close, ano ang paborito nitong kulay? At ito naman ay nasagot ni Alden na green. At si Kathryn naman ngayon ang tinanong ni Alden kung ano ang paborito nitong kulay. At nasagot din naman ito ni Kathryn na blue. At totoo nga nakapagpalagayan na sila ng loob dahil sa isang panayam, hindi namalayan ni Kathryn habang siya ay nagsasalita at tinawag niyang tisoy si Alden na malapigilan ng mga netizens na hindi mag-react tungkol dito. At ipinaliwanag naman ni Kathryn kung bakit ganon ang tawag niya kay Alden at biniro pa siya ng isang tagapanganayam na abogado ba siya ni Alden dahil todo explain ito. Sinabi niya na hindi lamang siya ang tumatawag na tisoy kay Alden, marami sila at sabay tawa at kinilig naman lahat ng mga netizen pati na si Alden. Eh naku naku! Eh kayo, ano naman ang masasay niyo tungkol dito?